Ex-P C S O G M Royina Garma, inatasan ng korte na arestuhin kaugnay sa Barayuga Slay. Inatasan ng Mandaluyong Regional Trial Court Branch ang pag-aresto kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma at apat na iba pa kaugnay sa pagpatay kay P C S O Board Secretary Wesley Barayuga noong Hulyo dalawang libo dalawampu. Batay sa ulat, kinumpirma ito ni P N P P O Chief Brigadier General Randulf T. Tuaño sa isang press conference. Nahaharap si Garma at mga kasamahan sa kasong murder at frustrated murder para sa pagkakasugat ng driver ni Barayuga. Hindi nagrekomenda ng piyansa ang korte laban sa mga akusado. Ayon kay Tuaño, inatasan ni Acting P N P Chief Lieutenant General Melencio Nartatez Junior ang mga unit ng pulisya na tiyakin ang justice for all kaugnay ng kaso.